Kabanata 5. Maliwanag na nang magising si Lemery. Wala na sa tabi niya si Julio Abetria. Titingnan niya ang malaking orasan sa kwarto. 7:30 a.m. na. Dahan-dahang bumangon si Lemery at tinungo ang bintana. Binuksan. Tinanaw niya ang hardin. Nakita niya ang may mga mesang nakahanay doon at maraming upuan. Tila magkakaroon ng handaan. Nagulat siya nang makarinig siya ng katok sa pintuan. Dali-dali niyang tinungo ito at binuksan. Si Nana Letty ang kumakatok. Iniabot ng matanda ang isang malaking kahong puti sa kanya. Ano ho ito? Tanong niya dito. Iyong damit pangkasal mo. Tugon ng matanda. Isusunod ko na dito yung sapatos mo at iba pang mga kailangan. Talagang wala na siyang kaligtas-ligtas kay Julio Abetria. Bulong ng isipan ni Lemery. Ah, anong oras po ba ang kasal? Nasaan ho si Julio? Hindi alam ni Lemery kung ano ang iniisip ni Nana Letty dahil hindi niya alam ang oras ng kanyang kasal. Hindi ito sinabi sa kanya ni Julio. Mga 10:00 yata ngayong umaga. Tugon ng matanda. Mamaya ay darating yung mag-aayos sa'yo. Si Julio ho. Nasa daungan, hinihintay nila yung pare. Napabuntong hininga si Lemery. Now, there is no turning back. Ilang oras na lamang at magiging ginang na siya ni Julio Abetria. Napatingin sa kanya si Nana Letty. Parang malungkot ka yata. Nababahalang tanong ng matanda. Araw ng kasal mo ngayon, dapat masaya ka. Mapait na napangiti si Lemery. Paano akong magiging masaya? Hindi ko gusto ang lalaking pakakasalan ko. Ni hindi ko siya kilala. Hinagpis niya.
Makiayon ka na lang sa agos. Ani Nana Letty at saka lumakad patungo sa pintuan at lumabas. May alam din ang matanda, naisip ni Lemery. At marahil alam ng lahat ng mga tauhan ni Julio. Pero tama, ang paring magkakasal sa amin. Sa oras ng kasal, ipagtatapat kong pinilit lamang ako ni Julio. Naisip niyang paraan upang lusutan si Julio Abetria. Ang ganda ng kanyang damit pangkasal. Ayon kay Nana Letty ay ipinasadya ito ni Julio sa ibang bansa. Kung paghihiganti ang layon sa kanya ng lalaki, bakit kailangang maging napakaayos pa ng kasal? Ang lahat-lahat. Si Lemery na rin ang tumugon sa kanyang katanungan. Marahil ay upang walang makahalata sa balak nitong pagpaparusa sa kanya kapag kasal na sila. At Diyos lamang ang nakakaalam kung ano ito. Hindi ka dapat pakasal sa kuya ko. Mabalasik ang tinig ng babae mula sa bukas na pintuan ng silid. Pumihit si Lemery at nakita niyang nakatayo doon si Carmina. Ngayon lamang niya muling nakita ito mula nang dumating siya. Nakahalukipkip ito at galit na nakatingin sa kanya. Bakit? Tanong ni Lemery. Bakit? Dahil wala siyang pag-ibig sa'yo at alam kong gayon ka rin sa kanya. Hindi ko rin naman gustong pakasal sa kuya mo, Carmina. Kaya lang, wala akong choice. Bilanggo niya ako. Kung gayon, tutulungan kitang makaalis dito. Nakakita ng panibagong pag-asa si Lemery. Talaga? Mabilis siyang nilapitan ni Carmina at hinawakan sa isang kamay. Halika. Halos kaladkarin siya nito. Ituturo ko sa'yo kung saan nakatago ang lansya at kung paano ito paandarin. Ngunit kapwa sila napatda ng dalagita nang biglang humarang sa bukas na pintuan si Julio. Saan kayo pupunta? Mabalasik na tanong nito. Kuya? Nautal sa takot si Carmina. Julio? Nangalog naman ang tuhod ni Lemery. Umangat sa hangin ang palad ni Julio at lumagapak sa mukha ng kapatid.
Napatili ang dalagita at pahandusay na bumagsak sa sahig. Nagsiklab si Lemery. Bakit mo ginawa yon? Ang sama-sama mo! Bakit mo sinaktan ang kapatid mo? Bakit? Pinagbabayo niya sa dibdib ang lalaki. Ngunit tumilapon siya sa kama nang itulak siya nito. Nilapitan ni Julio si Carmina at dinaklot sa buhok. Huwag mong pinakikialaman ang ginagawa ko, Carmina, kung ayaw mong masaktan. Mariing sabi. Oo, kuya, hindi na. Humahagulgol ang dalagita dahil sa sakit ng tinamong sampal at pananabunot ni Julio. Pasalyang binitiwan ni Julio ang buhok ni Carmina. Magpunta ka sa kwarto mo at huwag kang lalabas hanggat hindi kita pinatatawag. Biglang tayo ni Carmina at tumakbong lumabas ng kwarto. Binalingan ni Julio si Lemery na hindi nagawang makaalis sa ibabaw ng kama. Ikaw babae, sa sandaling tangkain mong tumakas at gumawa ng eskandalo, maniwala ka sa akin, ipapatay ko ang buong pamilya ng Tita Belen mo. Banta nitong nanlilisik ang mga mata sa galit. Malalaki ang mga hakbang na lumabas ng silid ni Julio. Wala siyang nagawa kundi ang umiyak. Sa pribadong kapilya ng mga Abetria sa isla sila ikinasal. Mangilan-ngilan lamang ang mga piling panauhin. Mga matatalik na kaibigan at kasosyo ni Julio sa negosyo. Hindi masabi ni Lemery sa pari ang balak niyang pagtatapat dahil sa takot na totohanin ng lalaki ang banta nito sa pamilya ng kanyang Tita Belen. Kapansin-pansin ang absence ng mga kamag-anak ng lalaki. Marahil ay ayaw nitong ipaalam na ang pinakasalan ay kapatid ng taong umagaw kay Lorraine sa kanya. Nang nagkaroon siya ng pagkakataon para makausap si Rene, ay hinila nito ito sa isang sulok. Bakit hindi mo sinabi sa akin, Mr. Gatmaitan? Puno ng hinanakit ang tinig ni Lemery. Bakit? Ano ba ang problema? Nagtatakang napakunot noo ang lalaki. Kasi, ano nga ba ang problema? Inakbayan siya ni Julio na sumulpot na lang bigla sa kanilang kinaroroonan ni Rene. Huwag mo nang abalahin si Rene sa ating mga problema, Lem. Masyadong busy ang taong yan. Hindi ba, Rene? Makahulugan ang tinging ipinukol niya sa kanyang tauhan. Ha? Oo, busy nga ako. If you will excuse me, Mrs. Abetria. Anito at dali-daling tumaliglis.
Habang isa-isang nag-aalisan ang mga panauhin, ay lalong tumitindi ang takot at pangungulila sa puso ni Lemery. Kung may mga sandaling pinangangambahan siya, iyon ay ang magkasarilinan sila ni Julio. Sa gabi ng kanilang pulutgata, hindi niya alam kung ano ang inilalaan sa kanya ng lalaki. Naglalaro sa kamalayan ni Lemery ang sinabi nito sa kanya nang bagong dating siya sa isla. Tiyakin mong huwag akong magsademonyo kapag inangkin kita. Habang kinakausap ni Julio ang kahuli-hulihang panauhin nito na isang business associate, pinuntahan ni Lemery si Nana Letty. Nana Letty, parang natatakot niyang sabi. Natatakot po ako. Anong gagawin ko? Nagpalingalinga muna ang matanda bago iniabot ang isang baso kay Lemery. Inumin mo to, dali! Natatarantang utos ni Nana Letty. Ininom ni Lemery ito at napangiwi siya. Alak to ah! Bulalas niya. Gin na may halong kalamansi, pampalakas ng loob at pangalis ng nerbiyos. Sigurado ho kayo? Kailangan ko nga ito kung totoo ang sinasabi niyo. At saka tinungga ni Lemery ang laman ng baso. Inilapag ni Nana Letty sa harapan ni Lemery ang isang tray na hinog na mga chiko. Heto, kumain ka. Chico? Bakit? Para hindi ka maamoy ni sir. Sige na, sundin mo na lang ako. Nagsimulang kainin ni Lemery ang matatamis na bunga ng chiko sa kanyang harapan. Nakakatatlo na siya nang lumapit sa kanya si Julio. Kumuha ito ng isang bunga at kinain. Ang tamis nito ah, sabi ng lalaki. Dinampot nito ang tray. Sa kwarto na natin kainin ang mga to. Halika. Inakbayan ng malayang kamay ni Julio si Lemery. Pinigilan ni Lemery ang mga kamay ni Julio nang simulan ng lalaki na tanggalin ang mga kasuotan niya. Ah, ako na. Himing wika ng dalaga. Nakita ko na ang kabuuan mo, Lemery. Nang pagyamanin kita, nang mawalan ka ng malay sa hardin. Nanunuyang wika ni Julio. Kaya wala ka nang dapat itago. Ako naman, I'm sure na nakita mo na rin. Napapikit si Lemery at namula siya. Pinabayaan niyang tanggalin ng asawa ang suot niya. Matapos siyang hagurin ng tingin, binuhat siya ni Julio at dinala sa loob ng banyo. Sa ilalim ng shower.
Kahit anong gawin ko sa'yo, huwag kang tututol. Anas ni Julio. Para madama mo kung saan kita dadalhin, kung sa langit o impyerno. Hindi na nga tumutol si Lemery. Nagpaubaya siya nang bihagin ni Julio ang kanyang mga labi. Nang maglakbay ang mga labi ng lalaki sa kabuuan niya. Nawala na rin siya ng lakas na manlaban dahil natupok ang katauhan niya sa mga bisig ng asawa. Lupaypay siya nang buhatin na muli ni Julio at hihiga sa kama. Nagpatuloy ang pananaliksik ni Julio sa lahat ng bahagi ng kanyang katawan. Tila walang kasiyahan ang lalaki. Habang naglulunoy si Julio sa alindog ni Lemery, ay saglit niyang nakalimutan ang kaugnayan ng asawa sa lalaking naging mortal na kaaway niya. Natarang siya sa bango ng babae. At tila nadama pa niya na umiibig siya kay Lemery. Nang muling gumuhit sa isipan ni Julio ang dahilan kung bakit naroon si Lemery, ay nagharing muli sa kanya ang puot. Ang nasuyong haplos ay naging marahas. Nagkaroon ng balak na manakit. Julio, nasasaktan ako. Daing ni Lemery nang maramdaman niyang tila mga daliring bakal ang humahawak sa kanya. Talagang sinasaktan kita. Malupit na asik ni Julio. Masama ako, hindi ba? Sasaktan talaga kita, Lemery. Nahintakutan si Lemery. Sinikap niyang kumawala, ngunit nadaganan na siya ng lalaki. Hindi siya makagalaw. Julio! Bigla na lang naramdaman ni Lemery ang sakit na ginawa sa kanya ni Julio. Kaya naman napasigaw siya. Tama ang banta sa kanya ng lalaki. Nasasaktan nga siyang mabuti nito. Walang anumang hinahon o pagmamahal sa pamamaraan ang pag-angking ginawa sa kanya ni Julio, maliban sa pagbigkas nito sa kanyang pangalan. Natiis ni Lemery ang sakit ng pagkawala ng kanyang innocence dahil gumapang na sa kanyang katawan ang epekto ng alak na ipinainom sa kanya ni Nana Letty. Nagdulot ito sa kanya ng bahagyang pamamanhid. Lihim siyang nagpasalamat na nainom niya ito bago narating ng lalaki ang kaganapan.
Na nagawang sabayan ni Lemery. Sa kabila ng sakit na pisikal na nadama niya at sakit na nadama ng kanyang puso. Unti-unti siyang kumalas at lumayo kay Julio nang matapos na ang lahat. Tinalikuran niya ito at lihim siyang lumuha. Bago sumapit ang umaga, ay muli siyang inangkin ni Julio. Higit na matagal kaysa noong una. Halos wala na siyang lakas nang tantanan siya nito. Mahimbing ang pagkakatulog ni Lemery pagkatapos. Tila nawala na siya sa mundo. Mataas na ang araw nang magising siya. Wala na sa tabi niya ang asawa. Dahan-dahang tumayo si Lemery at tinungo ang salamin. Namumugto ang mga mata niya dahil sa pag-iyak. Masakit na masakit ang katawan niya. Naligo si Lemery at nagbihis. Ngayong kasal na siya kay Julio, ay maaari na siyang mamasyal sa isla. Sinabi sa kanya ito ng lalaki. Kasalukuyan siyang umiinom ng mainit na kape nang biglang pumasok sa kanyang silid si Carmina. Makahulugang nakatingin sa kanya ang kanyang hipag. Kapatid ka pala niya. Halos bulong nito. Kapatid ka pala ni Arnel Carbonell. Alam mo ba ang tungkol dito? Maang na tanong ni Lemery. Of course. Ngayon ay alam ko na kung bakit pinakasalan ka ni Kuya Julio. Dahil sa sinumpaan nitong vendetta. Carmina, inagaw ng kapatid mo si Ate Lorraine. Hindi natin alam ang tunay na nangyari, Carmina. Ang kapatid mo, ang ama mo ay parehong mga babaero. Mahilig silang makialam sa pag-aari ng iba. Marahil ay hindi mo na dapat pakialaman to, Carmina. Formal na sabi ni Lemery. Ayaw sana niyang makipagtalo sa isang musmos pa na tulad ni Carmina. At bakit wala akong pakialam? Sinaktan niya ang kuya ko. At ang tatay mo, siya ang pumatay sa nanay mo. Namutla si Lemery. Napasinghap. Anong sinasabi mo, Carmina? Dahil sa pambababae ng ama mo, nagpakamatay ang nanay mo. Hindi mo alam? Nalagay yun sa mga pahayagan na.
Hindi alam ni Lemery. Walang nababanggit sa kanya ang kanyang tiyo at tiya tungkol dito. Ang alam niya ay inatake daw sa puso ang nanay niya. Hindi totoo ang mga sinasabi mo. Tumaas ang tono ni Lemery. Hindi mo kayang patunayan yan. Gusto mo ng katunayan? Nanunuya ang tinig ni Carmina. Halika sa library. Ipakikita ko sa'yo ang katunayan. Hinawakan ni Carmina ang isang kamay niya at hinila siya pataas. Naging sunod-sunuran si Lemery. Gusto niyang malaman ang katotohanan. Binuksan ni Carmina ang kahon ng mesa doon ni Julio. May inilabas itong isang file folder. Heto! Itinuldol nito kay Lemery ang naturang folder. Tunghayan mo dyan ang pagkatao ng mga magulang mo. Nanginig ang kamay ni Lemery nang abutin ang folder. Enjoy reading! Sarkastikong tudyo ni Carmina. Maiiwan muna kita. Heto ang susi. Isauli mo yan sa loob ng kahon pagkabasa mo. Saan ka pupunta? Tanong ni Lemery. Ayaw niyang iwanan siya doon ni Carmina at abutan ni Julio. Maaaring hindi kita gusto, ani Carmina. Sa tamang salita, nasusuklam ako sa'yo. Ngunit kung ako ang magbabasa ng mga nakakahiyang mga pangyayari sa pamilya ko, gugustuhin kong mapag-isa para sa aking kahihiyan. Matagal na tinitigan ni Lemery ang folder bago niya ito tunghayan. Pagkatapos ay tuloy-tuloy na itong binasa. Totoo ang sinabi ni Carmina. Nakalagay doon na hindi sakit sa puso ang ikinamatay ng mama niya, kundi ginusto na talaga nitong mamatay dahil sa mga kahihiyang idinulot dito ng papa niya. Mga kahihiyan, humiliation at sama ng loob dahil sa mga lantaran nitong pambababae. Napapikit si Lemery pagkatapos. Tumulo ang kanyang mga luha. Kung ganito ang mga magulang niya at kapatid, anong uri ng pagkatao ang mayroon siya? May katwiran si Julio na libakin siya dahil salat siya sa dangal na dapat igalang ng isang lalaki. Napabuntong hininga si Lemery. She felt so alone and helpless. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nahabag siya sa kanyang sarili.
Kung bakit hindi ipinagtapat sa kanya ng kanyang Tita Belen ang tungkol dito. Maybe to be save her from the pain of knowing the truth and the humiliation. Ayaw siyang bigyan ng sama ng loob ng kanyang tiyahin. At marahil ay upang panatilihin sa kanyang puso't isipan ang paggalang niya sa mga yumaong magulang. Pagkatapos ng pangyayaring yon ay naging malungkutin si Lemery. Hindi siya nagkikikibo. Sumasagot lamang kapag kinakausap. Nawala ng ganang lumabas si Lemery o tumakas. Tinanggap niya ng buong pagpapaubaya ang pagyurak ni Julio sa kanyang pagkatao. Hindi nakadama ng pagmamahal si Lemery mula sa asawa. Palaging nakapormal ito sa kanya. Malamig. Kung may nadarama mang init si Lemery, iyon ay kapag inaangkin siya ng lalaki. Init ng pisikal na pagnanasa na madalas na gawin ni Julio sa kanya. Walang oras, walang araw, kahit kailan basta kailangan siya ng asawa. Hindi ko maintindihan. Bulong ni Julio sa kanya minsang matapos itong makarating sa kaganapan sa kanilang pag-iisa. Kung bakit hindi matighaw ang pagnanasa ko sa iyong katawan, gayong hindi naman kita mahal. Pinigil ni Lemery ang kanyang pagluha. Lagi na'y nasasaktan siya sa mga katagang binibitawan sa kanya ni Julio. Bakit pagkatapos ni Julio na masiyahan sa kanyang kandungan, ay kailangan pang saktan ang kanyang damdamin? Bakit kailangan pang ipamukha sa kanya ng asawa na sadyang katawan lang niya ang kailangan nito sa kanya? Wala bang puso si Julio para di maramdamang nasasaktan siya sa mga sinasabi nito sa kanya? Ngunit ang mga katanungang ito ay parang nilipad ng hangin kapag naisip niya ang dahilan kung bakit siya naroon sa islang yon.